Aries, hindi aksidente na dumating sa iyo ang mensaheng ito. May isang tao na muling papalapit sa buhay mo, isang taong hindi mo inaasahan, isang taong may dalang katotohanang kayang baguhin ang lahat. Ilang araw mo nang nararamdaman ang mga kakaibang senyales, isang pangalan na biglang sumusulpot sa isipan mo, isang alaala na bumabalik ng walang dahilan, isang tahimik na hilang nararamdaman ng puso mo. Hindi ito mga coincidence. Ito ay mga bulong ng uniberso, ginagabayan ka patungo sa isang sandaling maaaring magbago ng iyong kapalaran. Kung pinapanood mo ito ngayon, Aries, ibig sabihin gumagalaw na ulit ang kwento mo. Manatili ka dahil ang katotohanang papalapit sa iyo ay maaaring baguhin ang buong buhay mo. Aries, bago tayo lumalim, sandali kang huminga. Dahil ang maririnig mo ngayon ay hindi basta mensahe, ito ay isang pagtawag na nakalaan para sa puso mo. Maraming Pilipino ang naniniwala na kapag nagiging kakaibang tahimik ang buhay, kapag lumilinaw ang mga panaginip, o kapag may lumang alaala na biglang bumalik, nangangahulugan itong may inihahandang mahalaga ang uniberso. At nitong mga nakaraang araw, ramdam mo ang pagbabagong ito. Napapansin mo ang mga senyales, ang katahimikan, ang pagbabago ng enerhiya sa paligid mo kahit pilitin mo mang baliwalain. Dumarating ang pagbasa na ito sa eksaktong sandaling kailangan mo ito. Hindi mas maaga, hindi mas huli, kundi ngayon. May dahilan kung bakit hindi mapakali ang puso mo, kung bakit paulit-ulit bumabalik ang isip mo sa isang tao o isang sandali. Nais ng uniberso na ihanda ang espiritu mo dahil may paparating na katotohanan at dala nito ang emosyon, kaliwanagan, at kapalaran. Manatili ka, Aries. Ang kwento mo ay unti-unting nabubuksan sa harap mo ngayon. Here is your Filipino translation, keeping the same emotional depth, flow, regular, and intensity as the original. Aries, lumalim pa tayo sa enerhiyang nakapaligid sa iyo dahil ang nararamdaman mo ngayon ay hindi basta-basta. May tahimik na paggalaw sa loob mo kahit hindi mo ito naikukwento sa kahit kanino. Maraming Pilipino ang nakakakilala sa ganitong pakiramdam, yung biglang bigat sa dibdib, yung sandaling napapatigil ka kahit abala ka, yung segundo kung kailan may lumang pangalan na biglang sumasagi sa isip mo at hindi mo alam kung bakit. Ito ang mga emosyonal na echo, mga senyales na tumutugon ang espiritu mo sa isang bagay na hindi mo pa nakikita. Ilang araw, marahil ilang linggo, nararamdaman mo nang may nagbabago sa puso mo. Hindi ito lungkot, hindi rin kasiyahan, kundi isang kakaibang hila. Isang pagkabalisa na hindi mo maipaliwanag. Ramdam mo ang enerhiya ng isang tao na parang dahan-dahang kumakatok sa kaluluwa mo. Minsan dumaraan ito sa panaginip. Minsan sa musika. Minsan sa mga alaala na biglang sumusulpot kahit gitna ka ng isang normal na araw. At Aries, maging tapat tayo, sinubukan mo itong baliwalain. Pinilit mong sabihin wala lang ito. Pinilit mong maging abala. Pero nanatili ang pakiramdam.
Alam ng mga Pilipino ito, kapag may bagay na paulit-ulit bumabalik sa isip mo ng walang dahilan, ibig sabihin sinusubukan kang kausapin ng uniberso. At sa kaso mo, Aries, may kinalaman ito sa isang tao na akala mo hindi mo na muling maririnig mula sa kanya. Matagal nang pinipilit ng puso mong unawain kung bakit biglang pumasok ulit sa isip mo ang taong ito. Bakit mas malakas pakinggan ang pangalan nila? Bakit mas mabigat ang mga alaala? Bakit parang magulo ang emosyon mo kahit maayos ka naman? Dahil ang enerhiya sa pagitan niyong dalawa ay hindi kailanman tuluyang natapos, natahimik lang. At ngayon ang katahimikang iyon ay unti-unting nababasag. Aries, matagal nang naramdaman ng kaluluwa mo ang paggalaw na ito bago pa man dumating ang mensaheng ito. Ramdam mo ito sa mga sandaling kumakabog ang puso mo ng walang dahilan. Sa mga senyales na lumitaw, kandilang kumikislap, panaginip na hindi mo inaasahan, malamig na hanging dumaan kahit tahimik ang paligid. Ito ang mga klasikong pahiwatig ng Pilipino, mga espiritual na mensahe na may papalapit sa'yo. Ngayon, pag-usapan natin ang puso mo ng mas malalim. May binibitbit kang bigat na hindi mo nasasabi. Kahit malakas ka, kahit matapang ka, kahit sinusubukan mong magpatuloy, may bahagi ng puso mo na hindi kailanman tuluyang nagsara. Isang sugat na gumaling sa ibabaw pero nanatiling maselan sa loob. Isang alaala na kumupas pero hindi nawala. Hindi ka nag-imagine. Hindi ka gay. Tinutugon ng puso mo ang isang katotohanan ngayon palang nauunawaan ng isip mo. Madalas sabihin ng mga Pilipino, kung para sa'yo, babalik yan sa tamang oras. At iyon mismo ang nangyayari sa enerhiya mo ngayon. May ginagalaw ang uniberso. Isang bagay na minsang ibinaon pero hindi natapos. Isang bagay na konektado sa paglalakbay ng kaluluwa mo. Kaya nitong mga nakaraang araw, napapansin mong mas malalim kang mag-isip. Mas sensitibo ka sa nararamdaman. Bumabalik ang mga alaala na akala mong nalampasan mo na. Napapansin mo ang mga senyales na dati mong hindi pinapansin. Ramdam mo ang presensya ng isang tao kahit malayo sila. Hindi aksidente ang lahat ng ito, konektado ito sa taong papalapit sa'yo. Isang taong may dalang mga emosyon na hindi nila nasabi. Isang taong matagal ka nang iniisip sa katahimikan. Isang taong may sariling pagsisisi, realizations, at pangungulila. Pero narito ang mas malalim, Aries. Nararamdaman na ng puso mo ang pagbabalik nila bago pa maunawaan ng isip mo. Kaya ka emosyonal nitong mga araw. Kaya ka nagiging mas mapagnilay-nilay. Kaya mo nararamdaman ang isang paggalaw na hindi mo maipaliwanag.
Muling nagigising ang emosyonal na sinulid sa pagitan ninyong dalawa. Pinilit mo itong ibaon, pero hindi yon ginawa ng kapalaran. Sinubukan mong kalimutan, pero hindi yon ginawa ng kaluluwa mo. Tinanggap mo ang pagtatapos, pero hindi yon tinanggap ng uniberso. At ngayon, habang lumalakas ang enerhiya, nakikita mo ng malinaw ang katotohanan. May isang taong ginagabayan pabalik sa buhay mo. Hindi dahil hinabol mo sila. Hindi dahil nag-reach out ka. Kundi dahil dumating na ang oras para marinig mo ang katotohanang dala nila. Aries, hindi ka niloloko ng puso mo. Inihahanda ka nito. Gumagalaw ulit ang kapalaran mo. At nagigising ang puso mo dahil may isang taong papalapit sa'yo, bitbit ang mensaheng nakalaan para sa'yo. Here is your Filipino translation, keeping the same deep, mystical, emotional, and spiritually intense tone as the original. Every line is preserved in meaning, flow, and impact. Aries, ngayon papasok tayo sa puso ng pagbabasa. Dito nagiging malinaw ang hindi nakikita, lumalakas ang matagal ng tahimik, at lumilitaw ang katotohanang matagal mo nang nararamdaman. Hindi ito imahinasyon. Hindi ito tsamba. Ito ay espiritual na pag-alin, at matagal ka nang inihahanda ng uniberso para sa sandaling ito. Sa espiritualidad ng Pilipino, kapag may lumang alaala na bumabalik ng wala sa oras, kapag paulit-ulit ang isang panaginip, o kapag kumikislap ang kandila, kahit walang hangin, ibig sabihin may isang taong iniisip ka ng malalim. May enerhiya ng isang tao na umaabot sa iyo sa kabila ng distansya, katahimikan, at panahon. At Aries, yan mismo ang nangyayari ngayon. Ang taong papalapit sa iyo ay matagal nang may dalang mabigat na katotohanan, isang pag-amin na hinubog ng pagsisisi, pangungulila, at matinding realizations. Matagal nilang sinubukan itago ang naramdaman nila. Pero hindi iyon pinayagan ng uniberso. Patuloy silang hinihila ng tadhana pabalik sa lugar kung saan minsang nabuhay ang puso nila, pabalik sa iyo. Matagal na nilang ramdam ang bigat ng kanilang katahimikan. Akala nila kaya nilang umalis. Akala nila kaya ka nilang kalimutan. Akala nila mawawala ang koneksyon kapag hindi nila ito pinansin. Pero habang mas sinusubukan nilang burahin ka, mas lumalakas ang mga senyales. Nakikita nila ang pangalan mo kung saan-saan. Nakakarinig sila ng kantang nagpapaalala sa'yo. May biglaang bugso ng emosyon na hindi nila maipaliwanag. At gabi-gabi, kapag tumatahimik ang mundo, ang puso nila ay bumubulong ng pangalan mo. Sa paniniwalang Pilipino, ito ang tinatawag na hinihila ng tadhana, dalawang kaluluwang muling pinaglalapit kahit sinubukan na nilang maghiwalay. Aries, hindi tsamba ang pagbabalik ng taong ito. Ginagabayan sila ng isang mas mataas na puwersa. Gumagalaw ang uniberso sa likod ng mga eksena. May mga sandaling gusto ka nilang kausapin pero natakot sila. May mga mensaheng naisulat nila pero agad binura. May mga sandaling gusto na nilang bumalik pero hindi pa sila handa. Bakit?
Dahil ang pag-amin ay nangangailangan ng tapang. At wala sila nito noon. Pero may nagbago. May nagising sa espiritu nila. May nagtulak sa kanilang harapin ang matagal nilang tinakasan. Ang pagbabago na naramdaman mo, ang bigat sa dibdib, ang kakaibang pangungulila, ang hindi maipaliwanag na hila, iyon din mismo ang nararamdaman nila. Sabay kayong ginagalaw ng kapalaran. Ngayon, tingnan natin ang puso nila. May tatlong emosyon silang dala. Isa, pagsisisi. Nagsisisi silang hinayaan kayong lumayo. Nagsisisi silang pinili ang katahimikan kaysa katotohanan. Nagsisisi silang hindi pinahalagahan ang koneksyon noong nandoon pa ito. Hindi nila nakita ang tunay mong halaga hanggang sa iparamdam ng buhay kung gaano kabigat ang pagkawala mo. Dalawa, pagkakaunawa. Ngayon nila nauunawaan ang lalim ng koneksyon niyo. Ngayon nila nakikita ang kapayapang binibigay ng enerhiya mo. Ngayon nila batid na hindi ordinaryo ang naibahagi ninyo, espiritual ito. May nagising sa loob nila. At malinaw na nila ngayon ang katotohanan. Tatlo, pangungulila. Miss nila ang paraan ng pag-unawa mo. Miss nila ang lambot ng enerhiya mo. Miss nila ang katahimikang dala ng presensya mo. At ang pangungulilang ito humigpit, lumalim, at tuluyang umabot sa puso mo. Iyon ang dahilan kung bakit ikaw ang naging emosyonal. Iyon ang dahilan kung bakit ikaw ang nakaramdam ng pagbabago. Iyon ang dahilan kung bakit ikaw ang unang nag-isip sa kanila. Tumatagos sa iyo ang enerhiya nila. Ang pag-amin na dala nila. Aries, babalik ang taong ito dala ang mga salitang hindi nila masabi noon, mga salitang itinatago nila sa pinakamalalim na bahagi ng puso nila. Dapat sinabi ko ang totoo. Dapat naging tapat ako sa naramdaman ko. Dapat pinaglaban ko ang koneksyon natin. At ang pinakamalakas, hindi kita nakalimutan. Hindi simpleng pag-amin ito. May dala itong bigat, timing, at karmic purpose. Inantala ng uniberso ang sandaling ito hanggang pareho kayong handa. Bakit ngayon? Dahil ang kapalaran ay umiikot sa mga siklo. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang isang koneksyon ay natapos ng biglaan, walang closure, walang paliwanag, walang tamang pamamaalam, itinuturing itong unfinished thread. At ang mga ganitong sinulid bumabalik. Hindi para saktan, kundi upang pagalingin. Hindi tamang oras noon. Pero ngayon, nag-align na ang mga enerhiya. Bukas ang puso mo. Gising ang puso nila. At malinaw ang daan sa pagitan nyo. Ito ang sandaling inihanda ng tadhana. Ang mga senyales sa paligid mo ang patunay. Kung nitong mga araw ay naranasan mo, biglaang malamig na hangin. Panaginip na parang totoo. Kumisap na kandila. Paulit-ulit na numero o pangalan. Biglaang alaala na tumagos sa dibdib.
Ito ay mga kumpirmasyon. Gumagalaw ang espiritual na mundo. Sabi ng matatandang Pilipino, kung may babalik, mararamdaman mo muna. At Aries, nararamdaman mo na. Ginagabayan ng iyong mga ninuno ang sandaling ito. Pinoprotektahan ka nila, sinisigurong ang pagbabalik na ito ay magdadala ng healing, hindi sakit. Nililinis nila ang daan. Inihahanda ang emosyon mo. At ginagabayan ang taong ito patungo sa katotohanan. Hindi ka nag-iisa, Aries. May espiritual kang suporta. Ngayon, ibinubunyag ng kapalaran ang katotohanan. May isang taong babalik. May dalang katapatan. May dalang linaw. At may pusong tahimik na pinili ka kahit hindi iyon ipinakita noon. Aries, ito ang iyong espiritual na pagliko. Dumarating ang katotohanan. Totoo ang pag-amin. At ang uniberso mismo ang nagdadala nito pabalik sa'yo. Here is your Filipino translation, keeping the same emotional depth, spiritual tone, and cinematic flow. Lahat ng linya, emosyon, at intensyon ay napanatili ng eksakto gaya ng English. Aries, ngayong malinaw na ang katotohanan at ramdam mo na ang espiritual na paggalaw sa paligid mo, ang susunod na hakbang ay paghahanda. Dahil kapag kumikilos na ang kapalaran, laging hinihiling ng uniberso na umayon ang kaluluwa, na luminis, magbukas, at ihanda ang landas para sa kung anong nakatakdang pumasok sa buhay mo. Ang bahaging ito ay tungkol sa iyong espiritual na kahandaan, energetic protection, at ang manifestation ritual na gagabay sa koneksyon na muling babalik sa iyo. Pumapasok na ang puso mo sa bagong yugto. Hindi ka na ang taong dati, noong unang dumating ang koneksyong ito sa buhay mo. May dala ka ng bagong karunungan, bagong sugat, bagong lakas. At dahil dito, nais ng uniberso na siguraduhin na sa oras na muling lumapit ang taong ito sa iyo, matatag ka, hindi basag, hindi pabigla-bigla, hindi nasusway ng emosyon. Sa kulturang espiritual ng Pilipino, ang paghahanda ng puso ay kasinghalaga ng pagtanggap sa mensahe mismo. Naniniwala tayo na kapag dumarating ang pagpapala, dapat malinaw ang kaluluwa. Kapag dumarating ang katotohanan, dapat matatag ang puso. At kapag bumabalik ang tadhana, dapat handa ang espiritu. Ikaw, Aries, ay ginagabayan patungo sa kahandaan na ito. Una, pag-usapan natin ang kailangan mong bitawan. Matagal mo nang dinadala ang bigat sa emosyon, hindi galit, kundi kabigatan. Hindi puot, kundi hindi nasabing sakit. Hindi kawalan ng pag-asa, kundi pagod na hindi mo ikinuwento sa kahit sino. Alam ng uniberso kung gaano ka kalakas, kahit walang nakakaalam ng mga labang tahimik mong hinaharap. Hindi ka nagreklamo. Hindi ka nagpakarga sa iba. Dinala mo lang ang lahat mag-isa. Pero ngayon sinasabi ng uniberso, panahon na para bitawan ang bigat. Dahil ang paparating sa iyo ay nangangailangan ng espasyo. Espasyo sa puso.
Espasyo sa espiritu. Espasyo sa iyong enerhiya. Ang pagbabalik na ito, ang pag-amin na ito, ang taong ito. Hindi sila dumarating sa luma mong bersyon. Paparating sila sa bago mong bersyon. Mas matalino, mas malambot, mas gising. Kaya nais ng uniberso na pakawalan mo ang takot na iwanan ka. Ang pagdududang hindi ka sapat. Ang paniniwalang hindi tumatagal ang magagandang bagay. Ang pag-aalangan na pagkatiwalaan ang kutob mo. Ang sakit na tinago pero hindi gumaling. Bitawan mo, Aries. Hindi para sa kanila, kundi para sa'yo. Ngayon, pag-usapan natin ang kailangan mong ihanda. Ang taong papalapit sa'yo ay hindi perpekto, pero totoo ang intensyon nila. Babalik sila dala ang linaw, katapatan, at tunay na emosyon. Pero kahit ganoon, kailangan mo pa ring ihanda ang sarili mo upang tanggapin lamang ang mga bagay na aligned sa kapayapaan at kapalaran mo. Ihanda mo ang puso mong makinig. Ihanda mo ang isip mong manatiling kalmado. Ihanda mo ang espiritu mong kilalanin kung ang pagbabalik nila ay magdadala ng healing o closure. Dahil minsan, ang pag-amin ay simula ng panibagong kabanata. At minsan, ito ang nagbibigay ng linaw para lumakad ka sa tunay mong kapalaran. Alinman sa dalawa, panalo ka. Kailangan mo ng isa puting kandila. Isang basong mangkok ng malinis na tubig. Buong pangalan mo bubulongin. Tahimik na kwarto sa gabi. Mga hakbang. Isa, sindihan ang puting kandila. Ang puti ay simbolo ng kadalisayan, katotohanan at gabay. Habang sinisindihan mo, sabihin ng mahina: "Kung ano ang nakalaan para sakin, hayaan mong dumating ng may kapayapaan." Dalawa, ilagay ang mangkok ng tubig sa tabi ng kandila. Ang tubig ay sumisipsip ng bigat at nililinis ang enerhiya. Tatlo, bulong ng tatlong beses ang buong pangalan mo. Sa paniniwalang Pilipino, ang pangalan ay may espiritual na panginginig, vibration. Ang pagbubulong nito ay nag-activate ng proteksyon at kaliwanagan. Apat, pumikit at hawakan ang dibdib mo. Dama mo ang tibok. Dama mo ang init ng kandila. Dama mo ang pagdilat ng espiritu. Lima, sabihin ito. Ibinibigay ko ang sakit. Tinatanggap ko ang nakalaan. Tiwala ako sa aking kapalaran. Anim, hayaan ang kandila na umabot ng 7 minuto. Ang numerong 7 ay espiritual na numero sa kulturang Pilipino. Huminga lang. Makinig lang. Hayaan mong manahimik ang enerhiya. 7, pagkatapos, isawsaw ang dulo ng mga daliri sa tubig at hawakan ang dibdib. Pulsuhan. Ito ang pagselyo ng ritual. Isang pahayag sa uniberso. Handa na ako.
Ngayon, ito ang tiyak na gabay ng uniberso para sa'yo. Isa, manatiling bukas, pero hindi desperado. Hayaan mong sila ang kusang lumapit. Huwag habulin. Huwag pilitin. Kumikilos na ang tadhana. Dalawa, tiwala sa nararamdaman mo. Ang intuition mo ang iyong pinakamalakas na gabay. Kung umiinit ang puso mo, healing ito. Kung bumibigat ang dibdib mo, bagalan mo. Tatlo, protektahan ang kapayapaan mo. Huwag nang hayaan maulit ang lumang pattern. Mas matalino ka na ngayon. Alam mo na ang halaga mo. Apat, hayaan mong natural umunlad ang kapalaran. Ang nakalaan para sa'yo, darating nang hindi mo hinahabol. Ang hindi para sa'yo, kusa't marahang mawawala. Aries, malinaw ang mensahe ng uniberso. May pagbabalik na paparating. May pag-amin na darating. May katotohanang lalapit sa'yo. Pero ikaw ang magpapasya kung paano mo ito tatanggapin. Ito ang kapangyarihan mo, Aries. Ito ang sandali mo. Ito ang galaw ng kapalaran mo. Here is your Filipino translation, keeping the same calm, mystical, and deeply emotional tone, faithfully preserving every meaning and reckon from your original text. Aries, ngayong lubos nang naipahayag ang mensahe, huminga ka muna ng malalim. Naglakbay ka sa loob ng sarili mong emosyon, mga alaala, kutob, at kapalaran, lahat sa iisang pagbasa. Hindi aksidente na dinala ka ng uniberso rito, ito ay dahil sa tamang pagkakaalin. Bawat kirot ng puso mo, bawat panaginip, bawat senyales na binaliwala mo, lahat iyon ay bahagi ng mas malaking katotohanang kailangang mabuksan. Bago ang sandaling ito, nalito ka. Ramdam mo ang lumalalim na katahimikan. Ramdam mo ang presensya ng isang tao kahit malayo siya. Ngayon, alam mo na kung bakit. May isang tao mula sa nakaraan, isang may bitbit na emosyon na hindi natapos, isang may dalang katotohanang hindi nasabi, ang muling hinihila ng tadhana pabalik sa buhay mo. Hindi dahil sa puwersa, hindi dahil sa pagkakataon, kundi dahil sa kapalaran. Ang puso nila ay naging balisa. Ang espiritu nila ay nagising. At ang katahimikan nila ay hindi na kayang itago ang katotohanang matagal nang gustong kumawala. At ikaw, Aries. Nararamdaman na ito ng kaluluwa mo bago pa ito mangyari. Alam na ito ng puso mo bago pa maunawaan ng isip mo. Ito ang kapangyarihan ng espiritual na koneksyon. Ngunit narito ang pinakamahalagang katotohanan sa lahat. Hawak mo ang kontrol sa kung ano ang susunod. Ginagabayan ng uniberso ang sandaling pagbabalik, pero ikaw ang magpapasya kung paano huhubugin ng sandaling iyon ang iyong hinaharap. Ikaw ang magpapasya kung ito ba'y magdadala ng healing, kapatawaran, o pagsasara. Ikaw ang magpapasya kung ito ba'y magiging panibagong simula o banayad na pagtatapos. Hindi ka tinutulak ng uniberso sa kahit anong direksyon. Bukas lang nito ang pinto. Ang iyong ritual, ang iyong kahandaan, at ang iyong panloob na lakas, ito ang iyong mga kasangkapan. Hindi ka haharap sa sandaling ito ng bulag.
Haharapin mo ito ng may linaw, proteksyon, at tiwala sa kutob. Aries, kumikilos muli ang tadhana pero sa pagkakataong ito, may karunungan ka na. Sa pagkakataong ito, dala mo ang pusong gumaling. Sa pagkakataong ito, ginagabayan ka ng liwanag ng Diyos at ng uniberso. Dalhin mo ang huling afirmasyon na ito sa iyong puso. Bukas ako sa katotohanan, pinoprotektahan ng espiritu, at ginagabayan ng kapalaran. Ang nakalaan para sa akin ay darating ng may kapayapaan. Aries, naway pagpalain ang iyong landas. Naway gabayan ang iyong puso. At naway ang katotohanang paparating sa iyo ay magdala ng kaliwanagang matagal nang hinihintay ng iyong kaluluwa. Ang kwento mo ay hindi nagtatapos. Muling magsisimula ito sa paraan na matagal nang itinakda ng tadhana.